Hudhud ni Aliguyon, Epiko ng Ifugao. Noong unang panahon, may isang sanggol na isinilang sa nayon ng Hanangga. Ito ay si Aliguyon. Ang batang si Aliguyon ay anak ni Amtalao at Dumulaw. Kahanga-hanga ang taglay na talino ni Aliguyon. Siya ay maraming kaalamang natutunan mula sa ama. Napag-aralan niya ang kasaysayan, pakikidigma, at kung paano umawit ng mahiwagang gayuma o magic spells. Kaya't bata pa lamang ay itinuturing na pinuno ng kanilang nayon si Aliguyon. Nang magbinata si Aliguyon, ay nagpasya itong pumunta sa nayon ng Daligdigan upang sagupain ang mortal na kaaway ng kanyang ama na si Pangaiwan. Ngunit hindi ito ang nakaharap niya, kundi ang binata ding anak nito na si Pumbakhayon. Si Pumbakhayon ay katulad din ni Aliguyon, na eksperto sa iba't ibang bagay. Bihasa rin ito sa pakikidigma. Nang ibato ni Aliguyon ang kanyang sibat, ay agad na nasalag ito ni Pumbakhayon. Kasing bilis ng kidlat kung ito ay gumalaw at umiwas. Nagtangkang ibalik ni Pumbakhayon ang sibat at ipinukol kay Aliguyon. Ngunit kung paano na ibalik ni Pumbakhayon ang sibat, ay ganun din ang ginawa ni Aliguyon. Nagpalitan ng sibat ang dalawang makisig na binata at umabot ng 3 taon na walang tigil ang kanilang laban. Kapwa humahangos ay tumigil ang dalawa sa pakikipagbakbakan. Kapwa humanga sa taglay na giting at husay ng kalaban. Pagkaraan ng 3 taong laban, ay nagpasyang tumigil at magkasundo ang dalawa. Nagdiwang ang dalawang nayon na pinamumunuan ni Aliguyon at Pumbakhayon. Naging matalik silang magkaibigan. At bukod noon, di nagtagal ay naging asawa ni Aliguyon ang nakababatang kapatid na babae ni Pumbakhayon na si Bugan. Ganon naman si Pumbakhayon, ang kapatid na babae ni Aliguyon na si Aginaya, ang kanyang napangasawa. Naging mayaman ang dalawang pamilya at iginalang sa lahat ng Ifugao.